Good morning guys! For today's video, update ko kayo sa aking alagang pagong sa sakayus and tour ko na rin kayo sa aking bagong setup sa outdoor. Tara! Ito pala yung ating mga Y K C. Pinapa-wholesale ko na pala to. Magbabagong strain na kasi tayo, kaya pinapaubos ko na yung ating Y K C. Yan o. May mga juby na tayo dito at breeder size. Ano, avail na kayo guys. And dito naman tayo sa ating Purple Dragon, you know. Isang trio na Purple Dragon. And dito tayo sa, sa H B Blue. You know, may mga fry na malalaki na yung fry nila. Buntis na naman yung isa nating female, you know. Dito naman tayo sa mga D E M, you know. Sobrang rami ng D E M. You know. Sobrang rami ng D E M natin guys. Ito yung H B Blue natin guys. Try nga natin hulihin kung mahuli natin. Ito oh. Sobrang ganda ng H B Blue natin oh. Dito naman tayo sa ating Daphnia. May mga beta din tayo ditong fry sa Daphnia para mabilis silang lumaki. And it's, it's a dem. Ito. Sobrang rami ng D E M natin ngayon. Ito naman yung ating mga Daphniaan. May culture tayo ng mga Daphnia. Pakain natin sa ating mga fry para mabilis silang lumaki. You know. May mga panda pa dyan. You know, may mga Daphnia and panda. Pakain ko. Ito naman yung ating mga A B M and R D S S. Linipat ko na pala sila dito kasi may bagong natin tayong aquarium na fifteen gallon. Yan, oh, wala pa ditong laman. And andito na pala yung ating alaga. Update ko kayo guys. Buhay pa naman siya. Healthy pa naman siya oh. Healthy pa naman siya kayo so. Sobrang raming kinakain niyang mga chops. Yan oh. Balik na natin siya guys. Tour ko na kayo sa aking outdoor setup. And kumuha pala ako ng mga rock sa dagat. Kasi ilalagay ko siya mamaya sa aquarium. Inaalis ko muna yung mga asin nito. Yan o, binababad ko muna sa tubig. Dito naman tayo sa ating full gold. Yan o, may mga kulay na yung ating mga juvie size na full gold. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga breeder size nito. Ito pa. Lalagay ko pala to sa aquarium. Ito naman yung ating for sale na mga plants. And may mga B K B M rin tayo dito. Medyo malalaki ng P K B M natin. And may R D S S tayo. Nanganak na pala yung R D S S natin dito. Yun o. Sobrang rami ng anak ng R D S S natin. At ito naman yung ating albino koi. Yan o. Sobrang rami ng albino koi natin o. Ano. Mga next month, papa-out na natin to. Yan o. Albino koi natin. Sobrang rami. May ika third fry na yun o. Maliliit. Third batch na yon. Yun yung first batch, may kulay na. And dito tayo sa ating feeder. Yan o, mga breeder size ng feeder natin guys. And ito na guys yung ating full gold na mga breeder size. Yan o. Full gold na breeder size. And sinamahan ko na ng gold dust. Tagal na kasi ng gold dust ko, hindi pa nanganganak, kaya linagay ko na dyan sa malaking lalagyan. Yan o, mga full gold na guys. Yan o. For sale na po yan. Marami tayong stock ng full gold. And dito na tayo sa P K M ulit. And yun, meron tayo ditong full gold. Kaso kulay green siya oh. Hindi ko sinasama. Galing to kasi kay Kurosawa. Scammer yun si Kurosawa. Kaya kapag nag-chat sa inyo si Kurosawa, block nyo na lang. Scammer yun. And dito naman tayo sa ating mga fry na feeder. Yun oh. Sobrang rami niyan. Nasa seventy pieces yan ata na fry ng feeder. And ito naman tayo sa ating full red. Sobrang solid ang full red natin ngayon. Ano, nasa green water sila. And dito naman yung ating albino full white na mga juvie size. Ito pa yung no, and ito na pala yung ating dumating na aquarium. Isang fifteen gallon. Lalagyan natin pala yan ng mga rocks sa dagat para lalagyan natin ng design para maganda tingnan. Yun nga, tin tinesting ko na sila ng mga isda kung may chemical ba yung tubig. Yun o. Pero goods naman. Lalagyan ko yan ng mga rock, you know. Rock. Lalagay ko dyan. And nilabas ko na pala yung ating blue dragon. Yun yung blue dragon natin guys.
Ano, solid guys. Sa dorsal pa lang, ang laki na. And ito naman yung ating kino-crossbreed na feathered and full gold. Ayan o. Ano, feathered at full gold and mga dragon. Ayan o. Lalagyan natin itong aerator. And doon naman tayo sa ating indoor setup. Sa indoor setup ko pala, dalawa na lang doon ang may laman na aquarium. Yung P K B M and Sunrise Glass Belly. Tara, pasok tayo. Yun o. May mga fry na pala. Sinama ko na yung fry nila kasi malalaki na rin. P K B M natin. Ayan o. Dito sa baba, wala na pala tong laman. Ayan o. Pang breeding natin tong dalawang sa baba. And dito naman yung ating glass belly. Ayan o. Glass belly natin guys. Mga P K B M natin. Doon na naman tayo guys sa labas. May papatake all pala ako dito. Yung H B white natin ito. Nasa twenty, two hundred pieces to. Papatake all ko na ng one two. Ayan o. Comment kayo guys kung gusto nyo ng H B white. one two na lang. Sobrang rami niyan. And guys, bisita kayo guys sa aking backyard guys. Marami tayo dito yung stock. Ano. Bago natin tapusin ang video na to, pa-follow naman sa ating F B page sa K B Keepers and pa-subscribe naman sa ating YouTube channel na K B Keepers Vlog and pa-pindot naman notification bell para updated kayo sa aking mga videos.